Oh, i-table, nakalakala mo. Oh, i-table, nakalako yung table.
Ay, pasya.
Oo, ito na, inabubo ng pasta, bago sa luma. Aba yun, di bungka niya yun, Jeff?
Ah, sali.
Hindi, hindi mo yung support namin, di ba? Makita na.
Kali, pa na?
Oo, ang dami ko noon.
Mama, agree?
Ang dami.
At kasi nakatira dito, bakit ang laki-laki? At ano ba?
Caloocan ka kasi.
Oo, kung istilagan na ang nirepresent mo talaga.
Ay, talaga, taga-Caloocan yung gubay niyo.
Hindi.
Pwede naman yun eh, papagawa lang ako I D.
Tumira. Ah.
Ah, papagawa ko I D.
Pero kung
Hindi, hindi, basta yun. I- ibig ko lang sabihin.
Mm.
Ah, ang support sana ng Ilagan dito. Grabe ang support ng Ilagan dito.
Very proud pa sana kaming kabanos pa ay, pinsan niya
At saka,
Ay!
si Miss Kabar, ay si Miss Ilagan, Binibini Ilagan.
Binibini.
Oo, di ba?
Yun nga sabi ko eh.
Mga lahat ng taga-Ilagan eh.
Oy, pinsan ko yan, sabi ko noon eh, bakit mo taga Caloocan, sabi nila.
Ah.
Oy, first degree cousin ko yan, sabi ko. Hindi ko na kasi mahanap yung picture na natin eh.
Oh, parehas tayo.
May picture tayo dito!
Yun sa'yo.
Dito mo yan, ako. Wala na akong gawin. Sabi ba na ano? Yan yung pinuntahan ba natin na ano, may patay ka.
Huwag ko na marinig yung mga boses.
Ay,
Diba?
Ah, sabi ko sa'yo.
Na? Ha?
Ayaw niyo kasi maniwala.
kaya ka ba lumabas?
Very nice.
Hindi ko tinesting niya kung
I'm the killer. In
Nabatan to kaldereta tao eh.
Bakit parang kayong ano? Parang kami pinatawag sa principal's office. Sabi, pagpasok mo, parang kinakabahan.
Ate ganyan, mayaman na yan. Tatlong,
Madami
Dito kami.
ang dami niyang branch na
Ay, dyan o, sa side.
Ang daming branch naman po.
yaman.
branches.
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 Branch, branches.
Branches ng, ng three, three branches.
Branches isa.
<laughs> Branches of hair.
Dito na.
Parang science. Branch of science.
Si Iron Man. Kinakaya mo
May branches. Sabi.
Ha?
Drugstore nga, may marami dyan.
Tita Michael, ay, ayan kaya?
Drugstore, marami na dyan.
Kinabahan naman ako sa drugs. Drug store kasi, drug store.
Legal drugs, eh.
Uh, Oo.
Legal drugs. Hindi tayo illegal drugs.
Hindi, Kuya Anthony kasi. Ay, hindi.
Grabe naman yung pagkakasabi mo ng ano.
Kuya Anthony. Drug lord ako.
Drug dealer.
Oh, drug lord siya.
Drug dealer.
Seller.
Drug dealer.
Kuya,
She is gone now. I know that her legacy of being a prayerful person will live on. Also, my mama is a woman of great wisdom and strength. She faced every challenge with grace and determination, always putting the needs of others before her own. She was a devoted wife, mother, grandmother, and friend, and her love for us was boundless. She is a simply mama to me, but what made her special is that she loved God Jehovah with all her heart. She was always giving honor and praises to Jehovah God.
Siya po ay ipinanganak noong May twenty, nineteen twenty-six. Kaya sa kanyang pagpanaw, ninety-eight years old na po siya. Dalawang taon na lang, mag-iisang siglo na. Hindi po dekada, isang siglo. Kabuntikan na no, na mag-iisang daan. At uh, nung nagkakilala po sila ng kanyang asawa na si Ginoong Quirino Cabanos Senior, nagpakasal naman sila noong April fifteen, nineteen forty-four. So,
A few moments later.
Okay, nag-trip-trip kami ng coffee dito sa Cafe Ilocana. Ano? Ano ta? Cafe Ilocano. Samantalang ang daming kape doon sa chapel. Ewan ko sa mga to kung anong gusto.
Sure? Final answer? Deal or no deal?
Di yan yan, yes.
Dali na. Ano nga? Mas makikigop ka kaya.
Oh, siguro na lang si A J.
A J.
Oh, balik na lang daw. Balik na lang.
Aming punong abala, si J R. Wow, lechon!
Sige na, ano na. Oo, magdadala pa ako doon para
Ang sarap naman yan. Iba talaga pag mayaman yung host. Diba? Iba ang mayaman na host. <laughs> Hi! Hi, Manang! Kainan na po. Dito kami sa wake na. The behind the scene camera.
Tapos si Kwan, si Mami, on the way na kami rin.
Hello guys, ito yung aking pamangkin si Jinky. Ayan. Tingnan niyo naman yung compartment ng kanyang motor. Pak! May baon siya. Ito, binibenta mo? Mm. <laughs> Binibenta pala to eh, oh. Ayan si S P O four Anthony Cabanos. My daughter, my pamangkin Aubrey, Junjun, ay Junjun, Randy.
Randy.
Tumawag kasi si Junjun.
Ha?
Tumawag kay ano? Di ba tumawag si Junjun?
Tumawag siya?
Oo, tapos pinapa.
Kita si si Lola.
Oo, ngayon.
Eh, maraming tao. Di, hindi niya mabidyohan si Lola.
Mamaya na madaling araw.
Oh.
Ala, naglabasan lahat sila. <laughs>
Ay, kanina, naglakad siya.
Oh, magaling dito kayo.
Nag-model naman siya.
Uy,
Hindi mag...
Daw tayo, girl.
Magti-TikTok daw tayo. O, dinigi, oh.
Ano yan, ate?
Ah, TikTok, let's go. Pero wala akong account eh. Yung anak ko meron.
Ano gagawin natin?
TikTok nga.
Ani Ros, walang cold coffee. Bakit ako wala?
Michelle, ikaw niyan di ko, di
Say hi to my vlog!